Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Matagumpay na ipinagdiwang ang tatlong araw na selebrasyon ng Aliwan Fiesta 2024 dito sa CCP Complex, Pasay City at kasabay ng pagbabalik ng tinaguriang Grand Festival of Champions. Nagbalik din ang Iloilo Dinagyang Festival para sungkitin ang parangal bilang back-to-back champions sa pinakainaabangang street dance competition. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito.
Mia Lorene Tamayo of Pasigarbo sa Sugbo Festival of Cebu Province!
Float number
8! Ginakit from Cotabato City, Maguindanao del Norte!
Contingent number 2, Dinagyang Festival of Iloilo City! Wow!
Contingent number
8! Iloilo Dinagyang Festival represented by Tribo Panay!
Sa pagdiriwang ngayong taon ng pinakamakulay at engrandeng pista sa bansa, ang Aliwan Fiesta, muli itong nagbigay saya at buhay sa mayamang kulturang mayroon ang Pilipinas. Sa unang araw pa lang ay naging buhay na ang pista dahil sa mahuhusay na musikang handog ng mga kalahok mula sa iba't ibang panig ng bansa, tampok ang kanilang ipinagmamalaking tugtugin sa unang kompetisyon na Tugtog ng Aliwan. Dito hinirang na panalo ang Iloilo Dinagyang Festival na nakapag-uwi ng 100,000 pesos at karagdagang 25,000 pesos.
Habang nasa ikalawang pwesto naman ang kanilang kababayan mula naman sa Iloilo Province na Tultugan Festival na nakapag-uwi naman ng 50,000 pesos. Habang nasa ikatlong pwesto ang Meguyaya Festival ng Upi, Maguindanao del Norte na nakatanggap naman ng 25,000 pesos. Sa day 2 naman ng Aliwan Fiesta, naggagandahang mga reyna naman mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang bumida, bitbit ang pangalan ng kanilang ipinagmamalaking pista. Dito, nanguna ang beauty queen na si Mia Lorin Tamayo ng Pasigarbo sa Sugbo Festival mula Cebu Province na kinilalang reyna ng Aliwan 2024. Sa magagarbong float naman na mabusising binuo, nanguna ang Ginakit mula sa Cotabato City, Maguindanao del Norte sa Aliwan Fiesta Float Competition. Habang nasa ikalawang pwesto naman ang Panagkakadwaan ng San Felipe Zambales at ikatlong pwesto naman ang Republika Filipina Fiesta Republica ng Malolos, Bulacan. Sa pagtatapos naman ng tatlong araw na pista ng Aliwan, hinirang bilang back-to-back champion sa Street Dance Competition ang Iloilo Dinagyang Festival na nakapag-uwi ng tumataginting na 1.5 million pesos. Habang wagi naman sa ikalawang pwesto ang kababayan nila mula Iloilo Province na Tultugan Festival na nakapag-uwi ng 750,000 pesos. Habang nasa ikatlong pwesto ang Meguyaya Festival ng Upi, Maguindanao del Norte. Ikaapat sa pwesto ang Niyugyugan Festival ng Pagbilao, Quezon, habang nasa ikalimang pwesto naman ang Sinulog Festival ng Cebu City. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, Sama-sama tayo, Pilipino. Target namang mailunsad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang planong mas mataas na cash grant sa 4Ps sa susunod na taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Target na maglunsad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng planong pagtataas sa 4Ps cash grant sa susunod na taon. Sa inilabas na pahayag ng DSWD nitong Lunes, balak nilang itaas ang ipapamahaging ayuda sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng pamahalaan sa 2025. Ayon kay DSWD Assistant Secretary JC Marquez, nakikipag-ugnayan na sila sa National Economic and Development Authority, Philippine Statistics Authority at Philippine Institute for Development Studies para gawing top priority ngayong taon ang dagdag na benepisyo para sa mga 4Ps beneficiaries. Nauna na ring nabanggit ng DSWD na isinasaalang-alang rin nila ang epekto ng inflation sa planong pagdadagdag sa cash grant ng 4Ps. Sa kasalukuyan, may kabuuan ng 4.4 million households sa Pilipinas ang aktibong benepisyaryo at miyembro ng Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Handa nang maghatid ng serbisyong medikal sa mga Pilipino ang nasa 83 mga mobile primary care facilities ng DOH sa buong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nakahanda ng maghatid ng serbisyong medikal ang mga nasa 83 mobile primary care facilities ng Department of Health sa buong bansa. Ayon sa kagawaran, makararating sa lahat ng probinsya sa bansa ang serbisyong maibibigay ng nasabing mobile care facility. Mayroon ditong kompletong kagamitan upang makapagbigay ng libreng laboratorio, konsultasyon at maging gamot upang tugunan ang pangangailangang medikal ng mga Pilipino, lalo na ang mga walang access dito. Ilan sa mga kagamitan dito ay x-ray machine, ECG test, ultrasound at marami pang iba.
Aprobado na ng NEDA ang nasa 16.1 billion pesos na pondo para sa digital infrastructure ng Pilipinas. Layon daw nito na mapaunlad at mapabilis ang digital connectivity ng Pilipinas, lalo na sa mga liblib na lugar. Ang mga detalye sa balitang iyan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Aprobado na ng National Economic Development Authority o NEDA ang nasa 16.1 billion pesos na pondo para sa Digital Infrastructure Project ng Pilipinas. Pasok sa nasabing pondo ang para sa National Broadband Program ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Ilalaon ito sa pagpapalakas ng internet at para mapabilis ang digital connectivity sa bansa lalo na sa mga liblib na lugar. Bukod pa rito, ang pagpapalawak sa digital infrastructure ay para pag-ugnayin ang digital divide sa mga individual, kabahayan, negosyo at pasiglahin ang private sector investments. Gayon din ang pagpapalakas sa kapasidad ng cybersecurity at sa pagprotekta ng critical information infrastructure na bahagi rin ng nasabing pondo. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, naglunsad naman ng bagong online portal ang Commission on Human Rights kung saan maaari kang magreklamo at alamin ang lagay ng kaso nang hindi na pupunta sa mismong opisina ng ahensya. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naglunsad ang Commission on Human Rights o CHR ng bagong online portal kung saan ang mga Pilipino ay pwedeng mag-file ng reklamo at alamin ang lagay ng kanilang kaso nang hindi na kinakailangan pang pumunta ng CHR Regional Office. Layunin ng Management Information System Monitoring Outlet o MISMO na matulungan ang bawat individual at mapadali ang pag-access ng mga tao sa CHR. Ayon sa komisyon, nais din nila na mapabilis ang pagsampa ng kaso dahil nangangailangan lamang ng mga impormasyon para sa kanilang pagsusuri at maihatid ang maayos na serbisyong karapatang pantao sa publiko. Makikita rin sa portal ang iba pang serbisyo tulad ng technical assistance, interviews, accreditation for civil society organizations, clearance applications at iba pa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ng Kamara ang pagbibigay ng nararapat na pondo sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Isa sa paglalaanan nito ay ang modernisasyon ng mga kagamitan upang magamit sa pagprotekta ng ating soberanya. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ng mababang kapulungan ng Kongreso na mabibigyan ng sapat na pondo sa ilalim ng 2024 national budget ang Philippine Air Force at ang kabuuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, batid ng pamahalaan ang pagbabago sa defense capabilities, lalo na pagdating sa mga kagamitan. Kabilang sa paglalaanan ng pondo ang makabago at modernong aircraft, radar system at mga kagamitan na magagamit sa pagprotekta ng ating soberanya at territorial integrity. Dagdag pa ni Romualdez, nais ding tiyakin ng Kamara at ni Pangulong Bongbong Marcos na mapapangalagaan ang kapakanan ng mga tauhan ng AFP at ng kanilang mga pamilya. Kasabay nito, binigyang pagkilala naman at pinasalamatan ng House Speaker ang Air Force personnel sa kanilang dedikasyon at katapatan sa paglilingkod sa bayan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, maglulunsad naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng bagong Climate Adaptation Project sa susunod na taon. Ito raw ay upang matugunan ang lubos na epekto ng kalamidad sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Maglulunsad ng bagong Community-Led Climate Adaptation Project ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 2025 sa pamamagitan ng Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi CIDSS. Magsisimula ngayong taon ang inisyal na plano para sa proyekto na tutugon sa epekto ng climate change. Ang Kalahi CIDSS ay nakatuon sa pagtatag at paghahanda ng bagong programa na makatutulong sa mahihirap na komunidad kung paano labanan ang climate crisis. Ayon kay Attorney Bernadette Mapue Joaquin, Kalahi CIDSS National Program Manager, ang problema sa klima ay konektado sa problema ng lipunan na ang labis na naapektuhan ay ang mga nasa vulnerableng sektor ng ating bansa. Sa kasalukuyan, nasa 1,250 community centers, multipurpose buildings at evacuation centers na ang naitayo sa tulong ng programa na nagbibigay ng ligtas na tuluyan kapag may nagaganap na sakuna. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang batang atletang si Kit Ryan Cruz sa katatapos lang na table tennis tournament na ginanap sa New York. Tinalo lang naman ito ang katunggali mula United States para makuha ang ikalawa niyang korona sa nasabing tournament. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nag-uwi ng karangalan ang young Pinay athlete na si Kate Ryan Cruz matapos nitong dominahin ang Under-19 Girls Singles Division ng World Table Tennis Youth Contender Westchester 2024 na ginanap sa New York. Tinalo ni Cruz ang kalabang pambato ng United States na si Lee Chen Chen with 11-5, 11-13, 11-8 and 12-10 para makuha ang ikalawa niyang titulo sa tournament matapos ang kanya ring panalo noong Oktubre ng nakaraang taon. Sa umpisa pa lang ng torneo, naging maganda na ang laro ng 17-year-old Pinay athlete matapos masweep ang group stage at semifinals. Maliban dito, pumangalawa rin si Cruz sa under-19 mixed doubles. Pero hindi rito natatapos ang pagsabak ng atleta sa international tournament dahil sa mga susunod na linggo, lalahok naman ito sa Westchester Open, Alabama Nationals at sa San Francisco WTT Youth Contender. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Ryan Bang, engaged na sa kaniyang non-showbiz girlfriend na si Paula Huyong. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
It's a yes! Engaged ng comedian TV host na si Ryan Bang sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Paula Huyong. Ginanap ito sa pag-aaring coffee shop ng dalaga. Sa Instagram, flinex ng soon-to-be bride ang kanyang engagement ring. Ang dalawa may sariling version ng Love Lock Bridge. May papadlock din ang kanilang pag-ibigan kung saan nakasulat dito na Paula said yes. Sa isa namang note, nagpasalamat si Ryan sa matamis na oo ng kanyang nobya. At excited na raw ito to spend the rest of his life with his future missus. Una rito, lumipad pa South Korea si Paula at ang kanyang pamilya para ma-meet ang mga magulang doon ni Ryan. Ang TV host nagbalik tanaw din na magsimula itong manirahan sa Pinas taong 2005 matapos maghiwalay ang kanyang nanay at tatay. Kaya naman answered prayer kung ituring ni Ryan na muling nakasama sa isang dinner ang kanyang mga magulang at tila bonus pang naroon din ang pamilya ng kanyang magiging asawa. Magugunita na minsang ibinahagi ni Ryan Bang na dahil sa kanilang love for football, nagsimula ang kanilang pag-ibigan ni Paula. Ang Koreanong pusong Pinoy hangad daw na maikasal dito sa Pinas at sa Korea. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa soon-to-be Mr. and Mrs. Bang. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ang tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang grandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. 12 days na lang, maparadyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid ay good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.